Balak singilin ng ating gobyerno ang China sa, pinas, uh, sa pinsalang iniwan ng kanilang barko sa mga bahura malapit sa Pag-asa Island noong isang buwan. Para sa buong detalye, live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, magkano ba yung tansya nila doon sa inabot na pinsala at paano pagbabayarin yung China dyan? Anong gagawing proseso?
Ruth, sa assessment ng Palawan Council for Sustainable Development o P C S D katuwang ang Philippine Coast Guard, umaabot sa higit eleven million pesos ang danyos sa environmental damage na gustong singilin ng Maynila sa China. Sa underwater survey ng P C S D diving team, nakita ang parachute-style anchor na iniwan ng Chinese Maritime Militia vessels malapit sa Pag-asa Island. Ayon sa P C S D, nadurog at nagkaputol-putol ang mga koral habang kinakaladkad ng agos ang parachute-style anchor. Nasa thirty percent o higit four hundred sixty-four square meters ang lawak ng pinsala sa mga bahura. Sa tingin ng P C G, ginamit ng Chinese vessel ang parachute-style anchor para hindi tuluyang anurin ang barko ng malalakas na alon nang masiraan ito ng makina sa kasagsagan ng masamang panahon. Napadpad ang Chinese vessel sa mababaw na bahagi ng Pag-asa Reef one o two point six nautical miles mula sa Pag-asa Island. Hanggang ngayon, hindi pa natatanggal ang parachute-style anchor sa lalim na nine meters o katumbas ng tatlong palapag na gusali. Ayon sa P C G, bukod sa laki nito na three hundred square meters, dapat maingat, maingat ang isasagawang retrieval para hindi makadagdag sa pinsala ng mga bahura sa lugar. Ruth, sa ngayon, magpapadala ng rekomendasyon ng National Task Force for the West Philippine Sea o N T F W P S sa Department of Foreign Affairs, D F A, at Department of Justice, D O J, sa proseso ng paniningil sa China. Kung kailan yan at kung makakabayad ba ang China, yan ang ating aabangan. Ruth.
Gio, dito na rin sa usapin ng uh, West Philippine Sea nitong uh, July twelve, yung ikasyam na anibersaryo ng arbitral ruling sa West Philippine Sea at naglabas ng pahayag ang China. Ha? Sinabi nila, peke, iligal at wala raw kwenta ang umano'y basurang papel ng arbitral award sa atin. May reaction ba dyan ang Coast Guard?
Mm. Simple lang ang sagot sa atin dyan kanina ni Tarriela, wag nang patulan ang pahayag ng China. Balik sa iyo, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gio Robles. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.